Idol, tapos na ako magkayas ng kawayan. Malinis na. Ito para pagdating sa bahay, ilapat ko ng ilapat lang. Ito. Ayan o. Ito o. Linisan ko na para yung hindi na ako magkayas doon sa bahay, magkalat pa. Ayan. Ito. Ito yung pahiga, sahig ng tangkal ng manok. Ito naman yung pa dingding. Yan, pandingding yan. <clears throat> Silid ko yan sa sako mga idol. Para <clears throat> magandang dalhin. Hindi man masyado mahirap. <clears throat> Kaya silid sa sako yan mga idol. Hirap nang walang gaya ng cellphone mga idol. Silid natin sa sako. Tanghali na. Ay, hapon na pala. Ang oras na ron. Oras na ngayon ay mag alas alauna na. Alauna na ng hapon mga idol. Dahil Sabado ngayon, wala akong trabaho. Ito ang trabaho ko, idol. Magawa ng tangkal ng manok. <clears throat> Mag-alaga ulit ako ng manok mga idol. Kasi dati marami kong alagang manok. Eh, nahinto ako sa pag-alaga ng manok idol kay na <clears throat> masyadong busy. Ngayon mag-alaga ulit ako manok. Nasira na kasi yung ano ko, kulungan ng mga manok. Magawa ulit ako. Kaya lang kasi dahil lang masira ang kulungan ng manok pag naulanan. Gagabok. <sighs> Ito naman. Ito naman sisilid ko mga idol. Para isang dalahan lang.
Magaan na pag nalinisan ng mga idol, no? Magaan na. Magaan ang dalhin. Kasi malinis na na siya. Wala na siyang tinik, wala na siyang mga buko-buko. Wala na siyang mga buko. Okay kayo, idol. Okay kayo, ay bakilid. Thank you for watching, mga idol. Bye bye.